Sa video kan motoristang si Francis Galang, mahiling na haros dai na naghihiro an mga behikulong kasabayan kaini sa kahalabaan kan tinampong sakop kan Ragay, Camarines Sur kasuodma. An kausa kan traffic build-up na ini, an raot na tinampo sa Andaya Highway sa Lupi, Camarines Sur. Sigon kay Land Transportation Office Director Francisco Ranches Jr., an naraot na tinampo sa banwaan nin Lupi, iyo an winalat pang destroso kan Bagyong Christine na pinalala pa kan mga pag-uuran na epekto kan shear line. Huli kaini, may mga reblocking asin repair man na pigkokondusir sa apektadong tinampo na nagpapalala kan trapiko.
At dahil po sa heavy rains, may eroded portions po yan along Andaya, sa Lupi, meron dyan. At if meron din reblocking, road reblocking. Tapos sa Ragay area naman, may mga reblocking din na nangyayari dyan kasi may mga ongoing construction. So ang epekto po nito ay yung daan po dyan along Andaya Highway, kasama na din yung Ragay, ay one way lang po. Moving naman, kaya lang slow moving kasi one way.
Apwera kan naraot na tinampo sa Lupi, nagrasay man an daga sa irarom kan tinampo na sakop kan Labo, Camarines Norte na nagkokontribuir pa sa matinding gubot kan trapiko. Dugang pa ni Ranches, dakul nanggad an mga biyaherong maluwas asin malaog sa rehiyon ngunyan na holiday season. Kaya nakikipagtabangan naman an opisina kan LTO sa iba pang ahensya kan gobyerno ngani mapakaray an bulos kan trapiko sa ambos Camarines.
So around 40% ang increase ng volume of vehicles. Plus, yung condition ngayon, dagsaan ng vehicles, kasi nga holiday season, yun po yung situation. However, on our part, kami po naman ay we are trying our best na makatulong dyan. Naglabas po kami ng advisory tungkol dyan. At minomonitor po namin ngayong araw na ito, pinadeploy ko po yung mga enforcers namin. Full force po ang enforcers namin dyan para po tumulong po sa pag-maintain ng smooth flow of traffic.
Sigon kay Philippine National Police Bicol Director, Police Brigadier General Andre P. Dizon, may mga pigpakalat naman sindang kapulisan sa mga naunambitan na dalan ngani na magmando sa trapiko asin magbantay sa mga pasaway na motoristang nagka-counterflow na saro pa sa nagpapagubot kan trapiko.
Sa ngunyan, sir, nagpapasalamat kita ta sa bilog na Bicol Region, ang nagkakaigwa lang po ki problema, sir, diyan sa may bandang Andaya Highway sa munisipyo kan Ragay tsaka Lupi. So, other than that, sir, dai, mayo kita ki namomonitor, mayong mga insidente na untoward incident na may relasyon digdi sa selebrasyon kan Yuletide season po, sir.
Nakiolay man an otoridad sa mga motorista na sumunod nanggad sa mga pigpapautob nindang ley asin regulasyon sa trapiko, ngani dai na maglala pa an sitwasyon sa trapiko, partikularmente sa mga naunambitan na lugar. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariello Bea.